Kita, isama nyo ako. <laughs> Sana ah, yung ating pagkakakilala nito ay ah, simula lamang ng ah, kung paano natin aayusin pa yung mga ayos na. Ibig sabihin, ah, doon, ah, suporta ako sa iyo kung saan na dapat natin tulungan yung mga rural na town natin o provinces upang na magkaroon ng ah, ah, lahat ng opportunity na umunlad ang bawat lugar sa Pilipinas.
Sige, meron akong tanong ha, para sa grupo dito. Commonly, commonly failure, commonly failure ng negosyante. Okay? Saan nananalo at saan natatalo? Okay?
Marami akong napulot na um, mga bago kong kaalaman dahil na-meet ko si Sir Eric, yung may-ari ng Crispy King. And then marami akong ah, ah, naging ah, network na nakausap na ah, marami akong natutuhan at marami akong na-share na ah, mga kabataan na magkaroon ng maayos na pananaw sa pagnenegosyo. At ah, maka, ang purpose ko talaga dito ay makabuo ng network ng, ah, ng circle na kung saan ay ah, makakatulong sa ah, pagsisimula ng mga bagong negosyo at magkaroon ng collaboration sa mga negosyanteng ma- ah, matatagumpay na. Ganun lang at ah, sige, pauwi na kami.